Aray! Aray! Aray!
Bangon ka na ng balay.
Ah. Aray! Aray! Ay, yan. Naramdaman ko yung paa ko. Ah!
Dilat.
Ah. Tagal ko na sana ipatingin sa'yo eh. Nung nakaraan, na ano yun ba, pre? May napan ba ako?
Nadali siya dyan.
Sabi ko na nga ba eh.
Nadali ka dyan.
Sabi, nagtaka nga ako, ba't ngayon ko lang nakanyan eh. Ano na, ano kan ko, pre?
Yung ano, yung ito, yung dito sa may kwan, sa may puno dito.
Sa
Pagilid dito sa may
mangga.
mangga. Oh, yun oh. Pantay na oh. Ayun, layo eh. Ayan eh.
Gusto ko kasi nung nakaraan busy kami ba? Sobrang kati yan, pre, oh.
Tapon mo sa ano, sa pulasi, sa kwan, kanal.
Kanal? Sabi ko na nga ba eh.
Ayan.
Nung nag-umpisa ka ng kwan?